So pag-usapan natin guys yung tungkol sa insurance ng motor. So ang tanong nga, kung kailangan ba. So kasi nga sobrang mahal nitong motor na to. So hindi lang siya gaya nung mga tig 70,000 na motor. So mahirap mawala. Talagang iiyak ka talaga. So dalawang klase yung papakita ko sa inyo guys, na kung paano pwedeng posibleng mawala yung motor nyo. So iniisip ko rin na dati na itong motor na to is mahirap buhatin, no? So hindi siya basta kayang buhatin dahil nga sa bigat niya. Pero hindi ganon. So itong video papakita ko sa inyo, talagang nakunan ko to. Apat na tao, tatlong tao to apat na tao katumbas lang para manakaw yung motor nyo. So kayang-kayang isakay sa truck. So gaya nyo napapanood nyo sa video na yan. So yan. So nakita nyo kung paano sinakay ng apat na tao yung motor nyo. So kung halimbawa nakapark kayo, tapos meron tumabi sa inyo ganyan, so pwedeng makanakaw talaga yung ano nyo, yung motor nyo. So kaya importante guys yung ano, nung napanood ko tong video na to, eh napakuha ko na insurance, no. So hindi lang yan, meron pa isang klase na pwedeng makuha yung motor nyo through gunpoint. Kasi nga since mamahalin yung motor nyo, so posible pag nadaan kayo sa isang tahimik na lugar na walang gaanong dumadaang sasakyan. Dali guys, ayusin natin yung camera natin. Posibleng pag nadaan kayo dun sa tahimik na lugar na walang gaanong dumadaang sasakyan, so posibleng mga gunpoint kayo. Lalo na kung may dumadaang riding in tandem, pwedeng agawin mismo sa inyo yung motor nyo. Gaya ng ito, isang video ulit na papanood ko sa inyo na through gunpoint big bike yung inagaw, no? So kasi nga big time sila dito eh pagka nakuha nila. Dahil nga yung presyo na to eh hindi lang basta.
So kaya talagang ito, pag-usapan natin yung pagkuha ng insurance. Sa insurance kasi guys, pagka cash buyer ka, so automatic walang insurance yung motor mo pag kinuha mo. So unlike sa installment na may insurance. So syempre pagka installment, hindi pa sa'yo yung motor kasi technically. So kasi dahil hulugan mo yon, so pag-aari pa yun ng bangko. So kaya nire-require ng bangko na talagang i-insure yung motor kasi kung sakaling mawala sa'yo, wala na silang hihilahin. So ang risk nasa kanila, lugi sila. So ang problema guys sa insurance, so masyadong malaki. So nung tinanong ko yung sa kasa, yung insurance nila doon, sabi sa akin 16,000 daw. So biruin mo 16,000 sa isang taon lang. So sabi ko, kung halimbawa walang tawag dito, acts of God, so magkano ang maliles? So sabi nila 12,800 na lang. So malaki pa rin. So ngayon ginawa ko, naghanap ako ng ibang insurance sa labas. Na sabi ko kasi importante lang sa akin is yung nakaw, saka yung syempre yung damage, ginagamit mo tong motor eh. So makabangga ka, mabangga ka, so parehong may malaking gastos yun. So kaya hindi ako pumayag na walang insurance siya. Saka problema guys, minsan hindi ko siya maiwan sa parking. Halimbawa pumunta ako ng mall or SM. So hindi ko siya maiwan doon kasi nga may risk siya na baka manakaw. Kaya hindi mo basta-basta ma-park sa ibang lugar. So miski sabihin mong secured. So ngayon may insurance na, so pwede ko na siyang kahit saan dalhin na wala na akong kinakatakot. Kaya ito guys, mapakita ko sa inyo yung video naman na kung saan ako nakakuha ng insurance.
Ito ako ngayon sa Malayan Insurance. Kunan natin ng insurance si Ninja 400 ko. Dito lang siya guys sa tapat ng SNR. Yan yung SNR oh, sa tapat lang. Kung tiga Cavite kayo, so malapit lang dito. Pasok ako. Kunin natin. Yan guys, nakuha na natin yung ating policy sa insurance.
So mas mura siya, yung dating quote kasi sa akin na 12,800 na walang acts of God. Dito kasi 10 ano lang, 10,600 lang. So insured na yung motor mo, kung mawala, so papalitan nila ng bago or babayaran nila kung magkano yung cost ng motor mo. So pwede kang makabili ulit.
So yun lang guys. Thanks for watching. So hope to see you again sa ating next vlog. So subscribe lang kayo para lagi kayong updated sa mga vlogs ko. So marami pa tayong mga naka-line up na mga contents, mga topic. So hope na magugustuhan nyo. Ito, talagang nakaka-enjoy talaga tong Ninja 400. So ngayon may insurance na siya. So kahit saan ko na siya dalhin, so kahit saan ko na siya i-park, so wala na yung iniisip kong risk na mawala siya sa akin. So makakabili kaagad tayo ulit. Ano guys? So natatraffic ako. So thank you very much for watching.